So what's up mga keepers, yan. Katapos lang natin maglinis ng mga aquarium. Yan, pinapa pinapalagyan lang natin ng tubig yung mga aquarium natin. Yan. First, sa taas, taas pa lang tayo nakakapaglinis yun, no? Sobrang pawis na nga natin. Dito sa baba yan, tatapusin pa natin yan dyan na dalawa. Ano, may taga lagay tayo ng tubig. Yan.
Para na nagabulos oh.
Wala naman kaya yan. Dito tapos na tayo dito kahapon. Yan. Kahit green water yan, good yan para sa ating mga balloon mollies. Wala yung problema para sa atin. Yan. Sobrang haggard tayo. Linis muna tayo ngayon ng mga aquarium dito kasi wala tayong pasok ngayon. Kaya yan. Walang horror holiday sa ating mga fish keeper. Dun nga sa aquarium oh. Yan oh. Napagdagdagan na rin natin ng tubig. Yan. Dito yung mga plants natin. Yan. Ibang solid nito. Yan oh. Hintay lang natin mapuno to kasi yan, linisan natin yung natin filter.
Sulit.
Yan oh, mga isda dito. Yan. Sobrang pawis na tayo. Then mamaya pala malalaman yung pauto natin. Yan, pagkatapos natin maglinis dito. Yan. Sino kaya makakuha nito? Yan. Sobrang ito, medyo ayos pa to. Ayan. Pareho naman tong mas ayos kasi ito gamit ko naman to ni almost one year yan oh. Yan. Solid yan. Yan, one hundred percent muna tayo. Direkta na agad yan isda. Wala na yan or acclimate. Yan. Tansya na kasi natin dito yung chlorine ng ating gripo kaya yan. Pero kung malakas yung gripo sa inyo, huwag nyong susubukan kasi masisira ang buhay ng isda nyo. Mamamatay. Yan. Gripo na lang yung ginagamit natin dito kasi nakakapagod kapag bomba pa yung ginagamit natin. Yan. Oh. Sobrang pawis na. Yan. Di pa nga tapos. Mayroon pang dalawang layer dyan. Ubusin pa natin yan. Mga green water na kasi yung aquarium natin. Pangit tingnan kapag sa aquarium yung mga green water. Yan. Kaya dito sa ating reptile goods lang din naman kung mag green water sila. Yan, oh. Kasi yan, may mga parang yan yung mga ginagawa nilang pagkain or spirulina. Yan. Sino kayo maswerte makakuha nun, no? Yan. Ang bilis na puno yun. Dito, baka na nga dito, oh. Yan. May mga auto pa tayo dito. Dito, balak ko pang linisan to. Ito yung Ludwigia repens natin, oh. Yan, oh. Sobrang dami niyan. Mga gusto dyan bumili, P M niya ako. Matik yan. Yan, sambagsak muna. Kamalman.